Eh, si Attorney Roque kasi, eh, dinidispute naman siya nung ni na Secretary Panelo. So, hindi ko alam kung saan nakuha ni, ni Secretary Harry Roque yung uh, sinasabi niya. Unless, katabi siya doon sa nag-uusap, doon siya nagmarites. Katabi siya naririnig niya na gano'n. Eh, dinideny na ni Presidente Duterte. Sino magpapatunay na? Di mag-usap silang dalawa ni Xi Jinping. Baka nahihilo lang si Secretary Roque. Mas marami na silang sinira. Kailan naman sila naging uh, environment friendly? Ni, ni, eh, ginawa nga nilang airstrip yung Fiery Cross at saka Mischief Reef. Mas marami na sila nasira. So siguro wala silang karapatan magsabi na uh, nakakasira tayo sa kalikasan. Sila ang nakasira sa kalikasan. They're lying. It, it is it is a it is a uh, consequence perhaps, pero mas malaki yung positive eh. Mas malaki yung positive one. Uh, it will it will signal a strengthened alliance or alliances with like-minded countries. Ang India nga kumakatok na, di ba? Ang India before the Holy Week was here. Yung uh, external affairs minister nila, and there was one Coast Guard boat of India. Nandito na yon. So I think it will it will signify a commitment to mutual defense and security cooperation among allies. So mas mas titibay yung diplomatic ties natin doon sa mga uh, defense allies natin na kasama po sa UNCLOS. Number two, it will signal a strong deterrence na hindi tayo basta-basta kayang mabuli. Tapos yung mga nagsasabi na baka lalong magalit ang China, para sa akin, it will promote more uh, regional stability because of because of the, the joint patrol will contribute to regional uh, uh, security and cooperation. Mas kailangan natin to as we as ASEAN tries to promote a a greater ASEAN region as well as Asia Pacific uh, Indochina region. So mas makakatulong sa atin to. And then yung sinabi ko kahapon na baka later on ma-realize ng China na mas mabuti sa kanilang interes na hayaan ito kasi para na rin sa para na rin sa kanilang interest interest ito.
Sir, pero on, on one hand, nagsagawa rin ng sarili ng niyang uh, maritime uh, exercise, diba?
Nakabuntot sila doon, eight nautical miles uh, behind.
So what does it tell us? Kung meron kanya, meron din ako dito.
It, it tells us that uh, una, hindi sila pa, pumapalag sila kasi gusto nilang ipakita sa kanilang sa kanilang mga kababayan na hindi naman sila natakot din. Subalit gan, ganun talaga yan. Eh. Let let me let me Let me tell you something. Nung, noong araw, nagkaroon ng dispute ang China and Russia. nineteen ninety-one yan, nineteen ninety-one. Russia and China, border dispute yan. Nagkaroon ng skirmishes, nagkaroon ng... Tuloy din ang patrol ng Russia sa boundary nila, tuloy din ang patrol ng China. Natapos sila two thousand four. two thousand four with the signing of the Sino-Soviet Border Agreement. Treaty on Good Neighborliness and Friendship, two thousand four. At mer merong isang merong isang malapit-lapit sa atin na ganyan din, nagkaroon din ng maritime dispute ang Indonesia and Malaysia sa Celebes Sea. Ito yung Ambalat area, yung pinag-aagawan nila doon, pinag-aagawan nila gas and oil. Napakahabang panahon na nagtatalo sila. But then again, in, in two thousand nine, uh, they were able to resolve the dispute. Nagpirmahan din sila ng, ng isang kasunduan. Mer meron ding meron ding dispute ang China and Vietnam. Ang haba rin. nineteen seventy-nine, nagbarilan pa sila. So nagtapos sila ng nineteen ninety-nine. After twenty years, they signed a land border treaty, China and Vietnam. So kita niyo yung haba, two decades. So ang nakikita ko rito, uh, kahit ginagawa natin ito, yung Joint Maritime Patrol, Maritime M C A ang tawag ngayon, Maritime Cooperative Agreement, dapat tuloy din yung diplomatic engagement natin. Dapat uh, makipag-usap din tayo sa kanila. Uh, subalit, dapat palakasin natin yung alliances natin at yung, yung binanggit ko two weeks ago, even with non-defense treaty allies, Norway, the Netherlands, sama na natin ang Chile. O, ngayon nyo lang marinig yung Chile, sama natin ang Chile. Kasi ang Chile, malaki rin ang coastal area niyan. So para sa mga uh, marine and scientific research. So I, I think one, one former justice of the Supreme Court also espoused that idea na mag-concentrate din sa marine research. But palakasin natin ang ating maritime capability. Huwag natin kali-
Pero sir, parang, pero for now, di ba, ayaw din naman makipag-usap ng China sa atin, not unless it's on, oo, a bilateral.
Bilateral.
So paano yung magiging approach if that is the that temper of China?
Alam mo siguro, darating din yung panahon na makikipag-usap sila. Ah, ayaw lang, ayaw lang nilang mapahiya siguro ngayon, pero ganun din yung nangyari dito sa mga nabanggit kong mga incidents, yung, yung, yung uh, Sino-Russia, Sino-Vietnam, at maging yung Malaysia and Indonesia, may katagalan nga lang. May katagalan nga lang. So, I'm positive na may, may magandang resolusyon to. Kaya lang, sa ngayon, ay hindi tayo, hindi dapat tayo tumiklop at dapat palakasin natin ang ating uh, not just military alliances, but even our own internal defense capability. At ginagawa naman po natin yan.
Sir, um, sa gitna po ng mga ginagawa ng mga military exercises, Kasi yung mga mangingisda, sila yung hinaharas. And ano po kaya yung pwedeng gawin ng government for them ngayon? Kasi while we are having the military exercises, wala, wala namang dagdag na bantay dun sa mga mangingisda.
So you're, ref- you're referring to the April four incident, yung ba siguro? So siguro patuloy na patuloy na palakasin natin yung fleet natin, dagdagan yung mga barko ng B F A R, dagdagan yung mga Coast Guard uh, vessels na umaayuda, nagbibigay ng gasolina, naglalagay ng payaw na, sa, sa ating karagatan, at yung mga iba pang dapat natin gawin. Alam mo yun, Mab, sinama kita doon sa, sa, di ba dati, kaya nga nagtampo yung iba rito eh. Na sinama kita doon sa, marami pa tayong dapat ganun gawin.
Sir, ngayon po sabi lang ng um, China na yun daw pong nilagay ng mga payaw sa Recto Bank, harmful to the environment daw yun. So parang sinisira pa raw ng Pilipinas yung coral reefs and yung mga resources sa West Philippines.
Mas marami na silang sinira. Kailan naman sila naging uh, environment friendly? Eh, ni, ni, eh, ginawa nga nilang airstrip yung Fiery Cross at saka Mischief Reef. Mas marami na sila nasira. So siguro wala silang karapatan magsabi na uh, nakakasira tayo sa kalikasan. Sila ang nakasira sa kalikasan. Sabina Shoal, for example, Sandy Cay. Eh sila, di ba nakita naman ng mga U P marine scientists na iba na yung kulay, discoloration na. Di ba pinakita ko sa inyo yung litrato ng mga nakaraang panahon? They're lying.
Sir, pero yun, balikan ko lang ng konti ah. Balik sa kabila ng military exercises, seems like yung China, tuloy-tuloy yung pagpapakita ng presence. Parang last week, meron na rin tayo na Rozul Reef and as well, aside from yung Halan Salamat. So, paano yun? Hindi po ba nag paano ba natin siya dapat basahin? Hindi nag-worsen ang conflict or talagang it's getting worse?
Sa akin, uh, ang na-highlight kasi ngayon yung pagpapakita ng Pilipinas na hindi tayo titiklop. We are not uh, ready to succumb to the pressure coming from the People's Republic of China. So, hindi ito na-highlight ng mga nakaraang panahon eh. Kaya natin nasasabing na-aggravate kasi ngayon tayo nagfe-flex ng ating kaunting muscles, katulong yung mga kaalyado natin. So, I don't think that it has uh, been aggravated. Siguro ang dagdag lang dito yung water cannoning nila at saka yung patuloy na pag, uh, pag-exercise ng dangerous maneuvers. Pero ganun pa rin eh. Kaya sa akin, stay the course.
Sir, sundot lang. Pero have you seen the worst case scenario or we are about to see or expect the worst scenario from China?
Yung mga nabanggit kong incidents kanina, umabot sila ng worst case scenario eh. Yung uh, border skirmishes ng China with Russia, yung Vietnam, China, nag nagkaroon ng nagkaroon ng putukan doon eh. So siguro kung magkakaroon ng worst case scenario, uh, baka malapit-lapit na sa Armed violence more than water cannoning, wag naman mangyari because that would invoke the Mutual Defense Treaty. So maingat din ang maingat din din ang China. Ma'am.
Pero ano yung effect nun sa atin as a nation, considering that when China is making the claim and a fellow Filipino is making the claim, and well, si si Attorney Roque, di ba, hindi siya China?
Who is who is a Filipino? Eh, si Attorney Roque kasi, eh, dinidispute naman siya nung ni na Secretary Panelo. So, hindi ko alam kung saan nakuha ni ni Secretary Harry Roque yung ah, sinasabi niya unless katabi siya doon sa nag-uusap at doon siya nagmarites. Katabi siya, naririnig niya na gano'n. Hindi naman siya, andun siya.
Sabi niya, sir, andun siya. Andun daw po siya.
Katabi siya, narinig niya yung,
In that, in that meeting supposed
eh dinideny na ni Presidente Duterte. So, sino magpapatunay na? Di mag-usap silang dalawa ni Xi Jinping na, oh, nandyan nga si Secretary Roque, narinig niya. Di ba? Natawa tuloy si ano. Hindi, hindi siguro ano, baka, baka nahihilo lang si Secretary Roque.
may jet lag.
May jet lag. Di ka saan galing?
Sir, eh, sir, isa pang tanong. An, sir, ano yung ano, ano yung ah, gusto niyong sabihin dun sa mga marami mga columnists, mga fellow citizens natin na who are seemingly siding with China, ah, sa views ng China?
Dat? Dat?
That na magkakaroon tayo ng gera pag halimbawa uh, tinuloy ito yung aggressiveness natin and other pro-China.
Ang kailangan natin protektahan yung sarili nating bansa. Ah, hindi naman pwede natin ibigay na lang yung ating kasarinlan dahil merong nagsasabi ng ganito, may nagsasabi ng ganito. Kung, kung ating titingnan, bukas, bukas, April nine, araw ng kagitingan, lahat nung, lahat nung pinaglaban ng ating mga ninuno, may mga kap-, may mga kamag-anak din akong kasama sa Death March. Ibig sabihin, binaliwala na natin lahat yon. So, lahat ng ito ay hindi dapat mabaliwala. Ang, ang ating kasarinlan ay hindi dapat ibigay, ipaubaya, pabayaan, lalong-lalo na kung titingnan natin yung karapatan din ng mga susunod na saling lahi. Walang karapatan yung ibang nagsasalita ngayon to decide for the next generation. If they want to give up Philippine claims, palagay ko maling-mali yon. So siguro itong, itong mga nangyayari nga, but I, I don't have a, a the complete details, but I, I, I support the current initiatives na palakasin yung ating, ah, sariling, sariling, ah, defense capability. But I, I'd, I'd like to remind you that, uh, I have a pending measure which you should all be aware of. Uh, sayang hindi nyo, hindi na-cover ito kasi, uh, executive session eh. And this is Senate Bill six five four.
Senate, Senate Bill six five four will be a very, very important uh, legislation after the Maritime Zones Law, which is about to be signed by the President. Uh, ang, ang, pa- ang unang anak ni Maritime Zones Law is the Archipelagic Sea Lanes. Ito yung daanan ng mga barko. Pero si Senate Bill six five four will be a landmark legislation. It will, it will uh, set in motion the strengthening of our Philippine Navy. And I authored this, and uh, I think we're about to come out with a committee report soon. Soon.
Sir, balik lang po ako sa gentleman's agreement. Since, balik lang po ako sa gentleman's agreement.
Ma'am?
Since sir, meron na pong dispute na kiniklaim si Attorney Roque, Attorney Reyna, ni uh, Attorney Carmelo. Sir, do you support yung punto ng Corrino si Senator Risa to call for investigation, calling it treasonous, yung alleged gentleman's agreement?
Calling?
She called it treasonous.
Ay dinideny na nga yung existence ng, how can you, how can you investigate an agreement which is not written? Di ba? Parang hearsay na lang eh. He says, she says, di ba? So, I don't think there, there is a, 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 a modest, uh, with all due respect, a sound basis to that, uh, considering that the Vienna Convention on the Law of Treaties, V C L T, is very specific. An agreement has to be in writing. Di ba?
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Justin Cuevas, siguro dapat nang ipatawag si Roque sa Senado para patunayan sinasabi niya. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Emerly Santos, lalabas din niyang katotohanan pag naimbestigahan na. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.